Good morning! Yan, mga katanpulods. Trabaho tayo. Dito tayo ngayon sa Barangay Maybunga para sa Oplan Kaayusan. Ito na naman tropa. Yan, silang lahat. Ka-joiners, oh. Ka-joiners. Yan, ito po yung ano. Ito po, ayan, harap ka. Ito po isa sa mga engineer tsaka arkitekto rito sa Barangay Maybunga. Ayan po yun, oh, si OJ. Yan. Yan po. Ang galing po mangako niyan. Galing po mangako niyan. Galing mangako. Ayan.
Sa Lunes, ako
Oh, ako naman ay hindi attend sa birthday mo. Ito matikas to eh. Yun oh, isang matikas oh, si Konsyal.
Magandang umaga po sa inyo. Thank you so much.
Yan oh. Sama po natin kaibigan Ariel Cagara natin. Matikas sa matikas sa taga SRT ng TPMO. Saan ka ba? Yan, hinihintay lang po natin si Mayor dumating tsaka si Kong para maumpisa na natin yung sa Oplan Kaayusan dito sa Barangay Maybunga. Standby lang kayo.
Good morning.
Hello po. Good morning.
Pa-picture daw sila.
Ingat po kayo dyan. Oh. Screenshot po.
Screenshot mo na.
Okay.
Doon ako sa likod mo ah.
Thank you po.
Thank you, mga ate.
Salamat.
Thank you.
Picturean mo kami ni Mayor.
Brother, baka malibang ka dyan, ha?
Oo. Picturean mo daw kami dyan. Saan po?
Baka rin babawasan nyo, babawasan ko
Babaw na.
Mabaw na rin, no?
yun.
Okay po.
Bababawasan ko yun.
Salamat.
Sana may term ka pa, Mayor.
Ano, nagawa mo na paraan? Ulo mo.
Pinicturan mo kami. Kuya, pa-picture na ako. Kuya, pa-picture. Ah, dali!
Ay na.
Dali ah! Opo.
Ay, hello po. Magandang umaga po.
May bedridden dyan, Mayor.
Thank you po. God bless. Dito lang po kami. Opo. Salamat po.
Hindi makalabas.
Buti nakaano po kayo.
Hindi makalabas kasi bedridden po yan.
Opo. Wini-wheelchair si Lola pag ano, lumalabas siya.
Senior eh.
Thank you, kuya.
Opo. Thank you.
Good morning po, Mayor.
Good morning.
Picturean mo po kami. Kasama kayo.
Okay po. Dami. 1, 2, 3. Salamat. Salamat.
Salamat po, Mayor.
Thank you.
Good morning po.
Good morning.
Ingat po. Bye-bye.
Ayan,
Kamusta po dito? Ayos lang. Ayun, salamat ah. Morning. Hi guys, morning.
Na-starstruck tayo.
Oo. Oo.
Oo, ate, nasa likod ng barangay kaya sila nagpunta rito.
Wala naman mangyayari hanggat di mababa yung puso. Tsaka hindi naman yan agad-agad. Pag-usapan natin ng puso kasi wala naman tayong dinidemolish na hindi nila alam kung saan sila pupunta. Wala pong ganun.
Eh, Mayor, nagre-request po sila ng toilet.
Oo.
morning, bye.
Ano bang kailangan? Para sa?
Nag-ano po kasi dito, may nagpupuntang tinuturuan yung mga bata ng mga ano.
Ah, dito.
Ano sa ano, ostrich na tulong, sasamahan ko siya.
Ang akin naman, kahit man sabihin private, wala pa
Meron, pero ang sinasabi ng COA sa amin, hindi pwede gumamit ng gusto lang ng na pwede yung ito lang, yung COA lang. Oo.
Paano, ewan ko sa kanila.
Ito, ano?
Ang sabi kasi po sa akin ni Renz Concepcion ng kagawad, gawa tayo ng sulat, papirmahin sila na sa katunayan, pumapayag sila na ipagawa ito na, o kaya i-donate sa government yung
Sorry. Hindi. Ang gawin ko? Tama. Hindi, ang gawin ko na ganito. Kunin ko number mo para diretso ko makontak yung abogado ng hospital para ma-explain sa'yo lahat ng ano, para kung kailangan ng dokumento.
Oo. Meron pa ba ron?
Wala. Dito lang, dito lang. Salamat ha. Tulong.
Sabihin mo na lang, babalik tayo.
Ito ang dulo.
Babalik na.
Ay, magandang umaga po ha.
Wala namang
Pasensya na po sa abala. Magandang umaga po ha. Dito lang po kami. Salamat sa tulong ha. Morning po ha. Morning. Tayo na dito sa kabila. Oo. Oo. Ingat po kayo ha. Thank you. Opo. Lunch. Lunch. Salamat po.
19.
Salamat. Nakabalik na si ano nun? Si Cap? O ikaw ang acting kapitan?
Opo.
<laughs> Si OJ ang ano niya, sir.
Pabalik na po bukas yun.
Ah, ano?
Sinama lang po ako.
Linggo-linggo ba?
Oh, Sunday. Pero 19 ako mapapakain yun.
Oh, linggo yun, 19 ah.
Thank you po.
Okay.
Kaya mag-imbita, hindi kami pupunta.
Ano yun, tamo? May vlog sa likod.
Kaya kailan kayo mag-off?
Narinig mo?
Wala nga eh.
Coach?
OJ, tatlong kalsada lang.
OJ, huwag kami mag-imbita, hindi naman kami pupunta.
Opo, tatlo kalsada.
Akala ko lima eh.
Dalawa na kayo, sir, doon sa kabila, sir.
Dalawa kasi ron.
Oo.
Binasi po sa bahay.
Oo. Parang nag-house pa rin.
Ingat po kayo ha. Ay, tawagan ka namin ha.
Salamat po sa tulong ng street.
Ingat po. Kuya ha.
pati po sa medical, ha?
Opo. May papaalam lang kami sa Comelec kung kailan na pwede.
Ako nga ako sa inatake yung
Coach, magkapalmusal yata si OJ.
Ha?
Kapalmusal daw.
Oo ba? Ayun yun, maniniwala ako doon.
Oo.
Pasensya na rin.
Saan mag-almusal?
Pag nagpa-almusal si OJ, maniniwala ako.
Tayo. Diyan na lang.
Ikaw, huli kami punta likod sa City Hall eh. Nakamotor kami. Diba, Coach?
Oo, sunod na lang ako doon.
Yan, tapsi lang kayo.
Diretso lang naman sila ng Bridgestone eh.
Kikita-kita naman kami doon.
Basta mababa. Mike, madali naman ako kausap eh. Basta mapapalmusal, walang problema yun.
Kaya nga, oo. Parang ano eh, kung saan daw eh, tatanong eh.
God bless ha.
Thank you po.
Ken!
Okay ka lang ba?
Okay, pinawisan na.
Parang ano, parang Bakit kumusta ka na pala?
Salamat ha.
Ito.
Ha?
Yes.
Salamat ah.
Salamat. Hello po. Thank you so much po sa inyo ha. God bless sa inyo. Thank you so much. Maraming salamat.
Abangan mo na.
Sayang ang gluta.
Wala na mo, sila bahala sa'yo. Puputi ka ulit.
Ito na una tama, puti. May tawag yata. Tawag. May tawag, may tawag oh. Kuya.
Salamat. Salamat. Oo. Ay, okay na ba? Okay na. Yan, yan. Thank you. Papacheck natin ah. Follow up natin. Engineer Neil, hindi ko alam kung anong street ito. Bago magkahulihan, i-request daw sila. Opo, ayusin niyo po. Hindi ko po alam kung ano yun. Sige, si ate muna. Alam ko may letter na sila. May letter na. Ingat po!
Tawid tayo, sir.
Tawid po ba tayo?
Kunin natin ito, sir.
Sige, padani mo, padani mo, padani mo. Padani mo.
Mami, ito. Ito kayo. Ito. 1, 2, 3. One more po.
Hindi pa nga nakalapit eh.
Oh.
Wala yung mayor dyan, ha?
One, one. Nakatanaw, nakatanaw si nanay, nakatanaw.
Thank you. Salamat po. Blessing po.
Ako, 1, 2, 3. One more. Okay po.
Kailangan ko na po umalis. Maraming salamat.
Salamat po.
Okay lang yan. Ay, hello po. Yes, salamat po ah. Ay, kilala ko po kayo. Oo. Kayo nga yung nasa front row lagi pagka may, ano, may meeting eh.
Okay po, salamat po.
Salamat. Mami, thank you po.
Kami lagi namin kasama yun eh. Nagbabago na yun. Salamat.
Oo nga eh.
Salamat.
Thank you, thank you. Thank you na po ako. Mga kagawa, thank you.
Mayor, thank you so much.
Salamat.
Thank you po. Blessing po sa atin.
Ba't ikaw nakangiti? Ikaw ang kinukuha mo, ikaw na.
Isipin ko lang po.
Isa na lang. Natapos ko na yung dalawa.
Ay,
Mayor, Mayor.
Wala pa eh. Pero ano naman.
Mayor, okay lang pic with the kagawad.
Oo, sige.
Kong, Kong! Kong! Okay lang picture with the kagawad, Kong.
Cellphone po.
Tama na sila sa akin.
Yun. Yun, tapos na po ang ating Oplan Kaayusan dito sa Barangay Maybunga. Kasama sila Vice Mayor Dodot Jaworski, Congressman Roman Romulo, at siyempre ating Mayor, Mayor Vico Sotto. At tayo pauwi na po. Adios.